Hi! Welcome to my vlog! And uh, yes, ito nga yung topic natin ngayon. Madalas din natanong ito sa lahat ng mga comments nyo dito sa YouTube and doon sa Facebook page natin. And uh, madalas talaga itong tinatanong pero nakakaano kasing sagutin kapag sa comments eh, 'di ba? And ito nga ang topic natin ngayon. Excited ba kayo? Kailangan ba talagang labasan together? O kaya naman kailangang sabay ba talaga para mabilis mabuntis? Ang sagot dyan, wala nang patumpik-tumpik pa, is no! No, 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 no. Diba? Sabi ko nga sa inyo, may mga aksidente, may mga rape cases tayo na mga nabubuntis, diba? Siyempre, hindi sila nilabasan, diba? Kasi nga, hindi nila love yung lalaki or ano, ganyan, diba? O yung mga ganong cases. And then, uh, mayroon din mga pinipilit na mga teenager. O kaya, di ba nga napakalungkot nga rin isipin na yung may mga tatay nga rin na nag, uh, aano sa mga anak nila, hindi nabubuntis, di ba? So, huwag naman sanang mangyari sa mga iba to. So, yun. So, no, walang connection talaga doon. So, So, basta nag-ovulate si Missus, meaning nangitlog siya, and then uh, na-timingan yon, doon talaga merong mabubuo. Kahit hindi siya labasan, kahit uh, si hubby lang ang uh, maglagay doon, yun lang naman ang purpose nun. Mangitlog si Missus and then si hubby dapat uh, kargahan niya para mag-meet yung itlog at saka yung similya para may mabuo. Yun lang. So, yun nga, kahit uh, hindi kalabasan or hindi kayo sabay, mabubuntis at mabubuntis ka pa rin basta natapat sa ovulation at maganda naman yung quality din ng uh, similya ni hubby, maganda rin yung quality ng uh, itlog na na-release ni ovary natin, magmi-meet ang mga yan at mabubuntis ka, okay? Pero, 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 okay, so merong benefits din, okay? May benefits din na kung um, sabay kayo. Ang benefits lang is uh, parang magko-contract yung muscles, yung uh, vaginal muscles natin mga kababaihan, at matutulungan yung mga similya na mag-catch, okay? Halimbawa yung sa cervix natin, okay? Sa cervix natin and then sa matres natin, may mga muscles ang mga yan, uterine muscles. And then syempre kapag uh, mag-orgasm tayong mga babae, magko-contract ang mga yan. So, uh, matutulungan din yung mga similya. Halimbawa, nalabas na ni hubby, and then matutulungan yung mga similya na mag, parang isasak niya, isasuction niya na syempre papupunta doon para ma-meet niya si egg. Yun lang naman ang benefits nun. So, yun, hindi dapat o kaya walang connection, okay? Walang connection kung labasan man si Missus or hindi.
It's, uh, nothing wrong. Walang connection doon. So, yun lang ang benefits nun. Magko-contract yung mga muscle at matutulungan ngayong similya na papaloob para ma-meet yung itlog. Ang napaka-importante lang talaga na dapat natin i-timing, okay? Perfect timing. As I always said, gumamit ng ovulation test para malaman talaga kung kailan yung peak ng ovulation, which is twenty-four hours lang yan na magta-travel sa egg. At yung twenty-four hours na yon, dapat may makatagpo siyang similya para mabuo. Magtatagpo sila at may mabuo. Kung nalampasan yung twenty-four hours na yon, eh, wala na naman, wala na namang chance na mabuntis. So, eto na naman, sabi nila, nangingitlog ka. And then, uh, okay naman lahat yung uh, quality ng uh, semen ni Hubby. Nagpa-check up niya lahat-lahat. So, uh, natetest nyo din sa ovulation test na uh, pwede kang na nangingitlog ka every month. So, pwedeng uh, may problem sa fallopian tube. So, hindi sila makamit. Yung, yung black fallopian tube may nakabara doon. O kaya halimbawa, kapag nag-ectopic ka na dati, merong scars dyan, may scarring na dyan, yun din yung pwedeng nakabara. So, hindi sila nagmi-meet. Walang chance na mag-meet. O kaya naman, kahit hindi ka pa nagkaka-ectopic, uh, pwede pa rin magkakabara yung sa fallopian tube mo. Tapos, yun yung dahilan kaya may harang doon, kaya hindi sila makapag-meet. Kahit nagtetest ka sa uh, ovulation test ng positive, yes, nangingitlog ka nga kasi nagra-rise yung uh, L H mo. So, it means may nagmamatured na egg natin na nire-release ni ovary. Pero hindi nga sila makapag-meet kasi may bara. So, yun. Uh, it means uh, hindi, walang mabubuo kasi wala nga siyang uh, chance na mag-meet. So, pwede tayong mag-consult sa mga doctors natin para mabigyan tayo ng uh, order at uh, magpa-H S G tayo, yung hysterosalpingogram. Ayun, malalaman doon kung may bara yung fallopian tube natin o kaya wala. So, yun nga, nasagot na natin yung katanungan. Uh, hindi uh, di bale na kahit hindi labasan si Missus Basta itong si Hubby, dapat importante, syempre may malabas siya. <laughs> Kung wala siyang malabas, edi wala, di ba? So, hindi kailangan labasan ni Missus o kaya hindi kailangan sabay. Pero yun nga yung benefits, parang mag-contract lang yung muscles, matutulungan yung ano, papunta doon sa loob. Pero not necessary, okay? It's not necessary talaga na dapat labasan o kaya dapat uh, meron ka ding ilalabas or mag-orgasm kayong dalawa. No, it's not necessary talaga. Basta ang timingan mo, ang obligasyon mo talaga na wifey, okay? Ang obligasyon talaga natin ng mga babae is uh, mag-test tayo ng ovulation test para malaman natin yung exact na ovulation natin at yun yung tatimingan. So, tatawagan natin si Hubby, sasabihin natin ni si Hubby, oh, huwag kang maglalasing.
Uuwi ka ng maaga, dapat mag-lovemaking tayo ngayong gabi din. <laughs> Okay? Ganon. So, huwag palampasin. Once na nag-positive na kayo sa ovulation test nyo, doon natin tatimingan. Dapat meron siyang, you know, malabas. At ito nga pala guys, okay? Sabi ko nga, uh, dapat makapag-ipon din si hubby para, alam mo yun, madami siyang, ano, madami siyang ilalabas at uh, mas madaming chance na merong uh, maka-fertilize ng egg, okay? So, dapat nga din makaipon siya. Kasi nga, di ba, pag nagpapacheck nga ng semen analysis is dapat uh, ini-stop muna nila ang intercourse within uh, at least three to four days abstinence ang tawag doon para ma-test uh, talaga accurately yung ilalabas mo during the test. So, yun, ganun din. So, uh, pag uh, ovulation week mo na, so dapat umaga at gabi ka mag-test ng ovulation test para walang lampas. And then, once na nag-positive yan, go na kayo. Walang maglalasing, dapat magsaya. And, uh, yun. And then, bullseye na yan after two weeks. Okay? Mag-P T ka na after two weeks. So, yun lang guys. Thank you so much for watching. And uh, if you are asking uh, ovulation test kung uh, saan makakabili at meron din kaming uh, mga fertility vitamins, you can chat us in our Facebook page. Ito siya. And uh, yun, may mga fertility vitamins po kami for men and women, and then ovulation test din. So, uh, and then pregnancy test din. Meron na dyan, uh, complete package na. And uh, you can also follow me and uh, check my uh, YouTube shorts. Ito siya. I'm uploading uh, short videos every day, and uh, the same din for T T C and pregnancy theme. And, and if you are new here, please subscribe and click the bell button. Click all para ma-notify kayo every time na meron akong bagong upload. Thank you so much and baby da soon!